Naging emosyonal naman ang ilang mga nakapasa sa twenty twenty-three Bar Exams. Matapos ilabas ang resulta ngayong araw, halos apat na libo ang pumasa sa naturang pagsusulit. May ulat si Luisa Erispe.
Nag-iiyakan, nagyayakapan at naghihiyawan. Ganito ang tagpo sa labas ng Korte Suprema kaninang hapon kung saan ipinaskil ang resulta ng twenty twenty-three Bar Examinations. Nangibabaw ang mga natuwa matapos makapasa, tulad ng bagong abogado na si Jerwin na napahalik na lang sa nobya sa saya. Kasama naman niya ang kanyang pamilya na agad ding ipinamalita sa pamilya mula pa sa Laguna.
Grabe, sobrang di makatulog. <laughs> Tapos syempre, na-expect mo pa rin na baka bumagsak, ganun. So kahit anong manifest mo kasing kaya mo, may doubt pa rin, kaya nakakatakot eh. Pero kinaya at kinaya naman. Kinaya naman. So thank, thank you so much talaga sa lahat. Sa lahat ng support, sa girlfriend ko, family ko, sa school and sa fraternity. Thank you.
C P A na siya and then ngayon lawyer na. San Pablo, Laguna. Oo, talagang lumuwas kami para dito. Siyempre para suportahan namin yung anak ko. Come what may.
Si Tatay Hill naman, hindi maitago ang galak nang ibalita sa kanyang pamilya na nakapasa ang kapatid niya na seventy-eight years old na.
seventy-eight years old na siya last March. Magsi seventy-nine siya next March. Akala ko pangatlo na.
Sa datos ng Supreme Court, thirty-six point seven seven percent ang pumasa sa bar exams ngayong taon o three thousand eight hundred twelve mula sa ten thousand three hundred eighty-seven na bar takers. Ang top notcher ay mula sa University of Santo Tomas na si B. Ephraim na nakakuha ng eighty-nine point two six two five percent. Top two ay si Mark Joseph Vivit na may eighty-nine point one two five percent mula sa Ateneo de Manila University. Ang top three naman ay mula sa San Beda University na si Francis Camille Francisco na nakakuha ng eighty-eight point nine one two six. Ang top four naman ay mula sa U S T Legazpi at top five ay mula sa University of the Philippines. Sabi ng top two na si Mark Joseph Vivit, hindi niya inasahang makakapasa at magtatap pa siya sa exam. Para sa kanya, isang malaking biyaya ito sa buo niyang pamilya.
Nung tinawag na yung pangalan ko, sigawan kami, tapos biglang iyak. Tapos na, na nagyakapan kami ng parents ko sa sobrang tuwa. <laughs> Nahirapan po ako nung exam eh. Parang nung pagkatapos po ng exam, na nawindang ako, parang hindi ko alam kung ano nangyari. Passing the bar itself is so gratifying eh. Eh, tapos may bonus pa po ako na nag-top two. So, sobra po talaga yung saya.
Kapansin-pansin naman na mula sa iba't ibang eskwelahan ang mga nasa top twenty, hindi lang mula sa law school sa Metro Manila, meron ding mula sa Legazpi at iba't ibang probinsya sa Pilipinas. Sabi ni Bar Chairperson Ramon Paul Hernando, patunay ito na malawak na ngayon ang study on law sa bansa. Sa datos naman na mas mababa ang nakapasa ngayong taon kumpara noong twenty twenty-two, Paliwanag ng S C, numero lang ito pero matagumpay pa rin ang bar exam. Sa December twenty-two ang oath-taking ng mga nakapasa sa bar exams. Bilin naman ni Associate Justice Hernando sa mga hindi nakapasa ngayong taon, alagaan ang kalusugan dahil may mga susunod pang pagkakataon na maging isang abogado. Luisa Erispe para sa Bayan.